Ah.
Meron pa nga doon. Kita nga ni Kuya yung aking ibang kawain na hinanap yung mga
Ano?
Anong distrito?
Titingnan natin kung ano, ano, ano to. Magtatanong tayo. Basta anong barangay ito? Huh? Mabini.
Sabi ko mo.
Mabini daw siya. Barangay Mabini.
Anong district?
Eh wala, hindi siya sakop ng district. Ibang ano siya.
District. Four pa rin.
Ah, nasa ano siya.
Ah!
Ano yun? Huwag malikot. Hmm. Huwag mo akong hilahin. Hinihila mo naman ako eh. Ah, saglit. Ah, saglit. Ha?
Basketball na.
Ay, nag-ano lang sila, nag, uh, nagre-relax sila, nagre-relax.
Doon pa ako.
Hmm. Yeah?
Ano nga to?
Huwag ka masyadong mag, uh, ano. Ito pala, ano siya. Ate, titingnan ko anong district. Wait ka lang. Ito, oh, district. Oh, ano ba to? District. To Distrito six, oh.
Kakasya forward kahit doon. Dito sabi ko. Oo, kasya doon. Papapik lang doon ng malaki para
Ano?
Hindi naman namin
Ang likot mo naman. Baka madapig mo itong <laughs> cellphone. Basag ito. Wait lang. Titingnan natin kung ano pang district dito. May ano? May parade ba? Agap na si mo ano ng parade ano? Sulo. Ano? Hindi ko po alam, mother. Hindi ako taga rito.
Ah, hindi ka ba
Ah. Anong barangay ito, ate? Anong barangay?
Hindi ko po alam.
<laughs> Ah, wait lang, wait lang. Daming ano. Saglit. Apurado ka naman eh.
Akaw, meron kang maliit, itutulak mo lang yung ulo ni...
Oh, wait lang.
Yung ulo ni San Isidro.
Ah?
Palabas? Ay, nakapako nga pala yan. Pako nga, mami. Oo, sige, wag na.
Mm.
Kita mo, binidyo mo kanina?
Mm, ayan na oh. May kalabaw doon oh. Hindi ka nagsakay doon sa kalabaw. Oh. Kontento ka na.
Okay na nga ako.
Ay, plastic lang yun. Papel lang yun. Baka isakyan mo. Baka kapag... Basta ng barangay ito?
Tabing dagat po.
Ah,
Ay, ito po ay Salvacion. Ako nito eh.
ito po.
San Diego Poblacion po ito. Pero ang Baluarte, tabing dagat.
Ito po. Ah.
Suluan po yan.
Ah, ah, ah. Salamat po.
Ano? Gulat ko sa iyo ay? Ha?
Anong meron sa
Ano?
Anong meron sa
Eh di tanong mo. Tanong mo kung ano? Ha? Itanong mo doon, tanong mo sa nag-aano. Kung ano, ba't gusto mo yung kanta? Bato, gusto mo yung kanta? Gusto mo yung kanta? Eh di tanong mo. Kaya tatanong natin. Duwa mo sa tabi, huwag niyo nga alam.
Hintayin natin matapos na.
San Diego. San Diego pala ito mo, balara niya. Eh tanong mo, ano, anong pamagat ng kanta? Eh hindi ko nga alam, tanong mo. Madam, anong, anong barangay ito? Balwarte.
District seven po yan. By district po yung mga naririto. District seven ang mga kasama ay Kawayan. Naroon po sa unahan yung mga per barangay.
Okay, salamat ha.
Salo-salo po itong barangay. Solo category lang yung District nine.
Ah.
Per barangay.
Boss, anong barangay ito?
Ano po? Banban, Biga, Kamagi.
Banban. Ah, district din, district.
Ito.
Ay, salamat.
Galing sa ano, siguro yan. Galing sa barangay.
Ano yung video?
Mhm.
Video na lahat?
Huh?
Lahat na?
Mm.
Pwede ka makuha ko. Kuya, yung bandat mainit na. Yung nakuha mo na yun?
Ay, puputol-putol po ito.
Oo nga. Eh, kasi hindi ko na kaya kung hindi naman pwedeng i-transfer dito. No? Dadalhin ko kasi sa lundon. Gusto ko sa lundon na.
Eh, ano ko po kung ano,
Hmm? Pwedeng ikunin. Dito. At hindi ko naman takwan, mainit na. Inaantay sa akin.
ma mainit na nga po doon.
No, hindi ko na kaya. Ah. Ang maganda video yan, video yan.
Aha.
O, sige.
Yala po, ito putol-putol ang video, hindi dire-diretso ang ano niya.
Hindi bali, hindi bali. Paano ito ma-upload dito?
Eh, ano ko po, hindi po rin naman magpasa nito. <laughs> Natanong ko sa, ano, sa asawa kung paano pasa.
Kasi gusto ng ako ko ay video.
Ah, sige po, ipapasa ko po sa inyo.
Hmm? Paano nga? Hindi ko alam kung paano ko yun. Teka ha?
Ah, teka lang po, akin lang pong...
Teka, teka.
Ay, hindi pa po ito lahat. Iikot po ako.
Hindi bali, eh, nakuha ko na ito. Ang wala ay dito. Hindi ko alam. Yung, nakuha ko na yung dito sa kwan. Ito lang ang wala.
Yung, di, do, do, do na po kayo galing.
Oh. Eh, pero eh, picture lang ang ginawa ko. Ay, di, ang gusto ng aking apo ay video.
Ah,
Ah, paano ba rin? Paano ba rin? Paano ang sa transfer?
teka lang po ha. Dito lang po ako sa tatanong ng sapatos.
Teka, teka.
Ibibideo ko lang po. Ay, yung iba. Gawa ng...
Yan. Ay, messenger dito, ila- ilagay dito. Corbin. Ngayon, ipapasa dito.
Hmm, tatanong ko po sa asawa ko kung paano pasa.
Oh, sige, sige, sige.
Dito po, dito lang po ako sa gawaan dito.
At inaantay ngayon. <laughs> Nasa loob.
Uh, ibibideo ko lang po yung iba.
Oo. Okay na yung iba. Dito lang.
Diyan lang po ako.
Okay.
Ibibideo ko lang po, tatapusin ko lang po ang pagbibideo nito. Para makumpleto naman yung ano. Ah, sag- saglit lang po ha.